Ang kwago sa Tagalog ay karaniwang tinutukoy bilang kwago. Ang terminong kwago ay kumakatawan sa iba't ibang uri ng kwago na matatagpuan sa Pilipinas, na tahanan ng ilang kakaiba at magkakaibang uri ng mga ibong ito sa gabi. Sa kulturang Tagalog, ang mga kwago ay nagtataglay ng parehong simboliko at pamahiin na kahalagahan. Madalas silang nauugnay sa misteryo, karunungan, at kadiliman. Ang mga kwago ay pinaniniwalaang nagtataglay ng mas malalim na pag-unawa sa mundo dahil sa kanilang kakayahang mag-navigate sa gabi, na ginagawa silang simbolo ng karunungan at pananaw. Ang kanilang mga nakakatakot na tawag at nakakatakot na pag-uugali sa gabi ay nag-ambag sa kanilang misteryosong reputasyon. Iminumungkahi ng ilang lokal na paniniwala na ang mga kwago ay mga harbinger ng malas o kamatayan. Ang huni ng kwago sa gabi ay sinasabing hudyat ng nalalapit na pagkamatay o pagkakaroon ng mga supernatural na nilalang. Ang pamahiin na ito ay humantong sa takot at negatibong mga pananaw na nakapalibot sa mga ibong ito, na nagiging sanhi ang mga ito na minsan ay nauugnay sa mga masamang palatandaan. Sa kabilang banda, ang mga makabagong pagsisikap sa pag-iingat at pang-agham na pag-unawa ay unti-unting tinatanggal ang mga alamat na ito at pinalalakas ang higit na pagpapahalaga sa mga kwago. Ang mga kwago ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagpapanatili ng ekolohikal na balanse habang tinutulungan nila ang pagkontrol sa mga populasyon ng daga, na pumipigil sa pagkasira ng pananim at pagkalat ng mga sakit. Ang mga pagsisikap na protektahan ang mga species ng kwago at ang kanilang mga tirahan ay nakakakuha ng traksyon sa Pilipinas. Nagsusumikap ang mga conservationist na itaas ang kamalayan tungkol sa kahalagahan ng mga kwago sa